Anong technique yun? Hindi ko alam yun ah.
Grabe ba taga-away mo?
<laughs>
Meron ako nun.
Pang kami.
Ang bilis mo kami mo.
Nakabulang nila.
Papasin mo to, tanga yan, tanga yan.
Yan, nagka-camera yan. Hampasin mo yan. Kinukulang ka vanjo.
Bato mo, ibato mo. Bato mo.
Tataas ako dito.
Malalaglag ka dyan.
Aakyat, hindi tataas.
Sige, malalaglag ka.
<laughs> Hindi niya kaya.
Batuin mo, ganito.
Ay, dito na!
<laughs> Ano, tabi ka dyan, King. Ano kaya si Jongjong?
Ala, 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 ala!
<laughs>
Ang kulit na. Pagulungin mo ba ang ikaw na tayo makadamot. Ay, Lisa!
Hi.
Dapat nilapitan mo eh.
Ay, miss. Pagulungin mo nga, tapos damputin mo.
Yan si vanjo, yan na sila.
Video mo, video.
Tanggalin mo doon.
Kapag nakita ka, ako'y namumula.
Ay, ito, yun. Ayun na yun.
Nice!
Tanungin mo pangalan. Tanungin mo pangalan.
Ano yung pangalan?
Ay,
Vanjo, tara.
Hi, miss.
Samahan kita, samahan Ano mo pangalan?
Ay, tara. Jong, huwag ka umarang, Jong.
Ay, pwede malaman pa.
Tumakbo na takot sa'yo.
Bilis, takbo na, takbo! Takbuhin mo doon!
Siyempre, wala na. Sabi mong technique.
Dito, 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 dito. Ayun, ayun, ayun.
Dito, dito, dito.
Ate, anong pangalan mo?
Hi, miss. Anong pangalan mo, miss?
Sabi mo, vanjo, hi chick, I'm chicken.
<laughs>
Ayun, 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 may dadating. Ang bilis.
Hi, miss.
Sabi mo, hi, miss. Hi, miss.
Hi, miss.
Tanggalin mo yan, pampati.
Yan eh, Dragon Cannon ko to eh.
O, sige. Sabi mo, hi, miss. Ano pangalan mo?
Eh, Jong. Sabi ka dyan, Jong. Video niya.
Dali, dali, dali. Harangin mo.
Hi, miss. Miss, type ba ako? Ganun.
Oh, miss, type niyo ako. Dali, vanjo.
Mahalin mo na yan. Vanjo.
Bilis. Ay.
Hey, laro tayo niyan to.
Hi, miss.
Ayun na sila, vanjo. Ayun o.
Ay na, bilis na. Sabihin mo na, vanjo.
Akitin mo na doon.
Tara, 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 tara.
Tara, akit tayo dun, akit tayo dun.
Sabi mo pangalan natin.
Huwag kita tumakbo, gago.
Pangalan mo.
Diyan ako umakyat.
Hindi mo makakakyat eh. Tanungin mo kung anong pangalan.
Tara, sama kayo.
Ay, ayo!
Ano siya? Sagutin natin.
Tara, tara.
Subo mga kapatid, tayo ay magsam. Iwag mo ang
Ay nahulog.
Sa pelikulang wala naman ito. Tangis lang ikaw na lang ang bida. At ito tinopak yak-yak ng bata.
Pag nasaktan yan, tingnan.